Mga kalugit, meron po tayong client, ang kuko ni Mother. Diyos ko, malaking kuko na nakabaon sa loob dito, oh. Na fungo si Mother. Ayan, shoutout kay Erlito Gregory Jr. From Daladap Esperanza, Sultan Kudarat.
Shout out to Sherwin Ladrido.
Junior?
Junior. Gani, para Sherwin na Junior.
Grabe mga kalugit yung kuko ni Mother. Mother, how old are you?
Ha?
How old are you?
Bonus.
Boros?
Bonus daw yang ah.
Pila daw?
Over 90.
90?
91.
91.
Ay, as in, oh my God, hapit na mag 9, mag 100 tapos may na siya kwaon sa gobyerno.
Uh, 100,000.
Yes.
Pag 100 na nay, ano, di ba?
Abutin pa, mother. Ah.
91 and 91 and 5 months already.
Si tatay, 100 na sa tatay.
Imo mad imo tay pila edad mo tay?
88.
Este karong 20
98?
88.
88?
Ay, mas kulang si Mother.
Mm. Ay, tingala ko pa.
22.
Ha?
Karong 22 mo nang muli mo kay mag-celebrate niya ang birthday.
Mm.
Ah.
Sakit? You tell me. You tell me the truth. <laughs> Char lang. Mas magsakit. Wait. Ay. Ang customer natin mga kalugit is 91. Ay, ito.
Okay lang, okay lang na mo basta makuan.
Sakit man gud Sakit man gud ang unod.
Kwaon niya mang kay oh. Mag-worse na.
May unod man gud siya diri oh.
Oo.
Gani.
Mag-worse na kung dili niya kwaon.
Relax.
Eh, makaabot mo kag 91 yan.
Yes, amen.
Hindi na ka makaon og notes.
Ah, guy.
Ay, no, kaon og notes yan.
Oh, grabe no.
Eh, buat tinulo gino gani pila ko lang.
Mm.
Church sa DIB.
Kuha mo niya. Oh.
Wait lang, wala niya na.
Yan, hulog ang gud
Wait, unya na.
Gaan naman gud mo ano no.
Relax. Ala. Oh my God.
Sige.
Mga kalugit! Diyos ko, day! Malaking kuko na nakabaon sa gilid ni Mother. Diyos ko. Five, 20 years na po hindi siya nakapaglinis.
Naga-manicure man siya pero wala na ingon nga ingon ana ba nga tanggal na.
May ginatanggal.
Wa may nakabalo. Sherwin naman nakabalo.
Ang uban magmanicure naman sila.
Mother, don't cry. Don't cry, mother.
Wala man.
Ah, wala. <laughs>
Wala.
Lahi tong sa bigas niya no.
Sino? Oo, iba. Alam niyo mga kaluhit, kailangan sometimes you always smile. You always, ano.
Mana ka pa din? Mana ka?
Human na kay nakuha naman na ni Sherwin tong una. Katong primero gyud kay grabe.
Itong primero kay kayo sakit.
Baga kayo.
Grabe kito iyo.
Oo, murag nag kanang murag
Grabe kay ito.
Daan.
nagnipol nga kanang kuan ba.
Nag-ano na siya.
Nag, nag, nagkita ang kuan ang ang
Pero kung sa doktor to, ano dyan nila to?
Ang unod.
ang, ang kili o ang ang kuko diri nagkita sila.
Operation.
Ay, nagtapad na, nagdikit.
Sakit.
Mag kasangit pag magmedyas. Pag magsuot kag medyas.
Ah! Ah!
Si, si nanay,
Ah!
Eh, okay, okay lang man, okay lang man.
kapila na siya din nag-adto, mother.
Ang customer natin mga kaloy, very sensitive, you know, 91 years old.
Okay lang na kay dili dili gyud nila ang kuan
Ikaw, iyay, makaabot ka pa sa kinabuhi nga 91 years old.
Sabay man ta.
Gaga, simba ko una ka, gaga.
Amen.
Makaabot ta 91 di ay, no? Diyos ko, kung 91 ta, kailangan na nakitay anak, paruani, nila edad ni tatay, kag ni mother.
Kung ni nanay.
So, kailangan mga asawa ta, mga anak ta. Di ba, mother?
Panganak na.
Kaya mga pamangkin naton, dili man na mag-abang buhay nga magbantay sa tuwa. Kasi, may mga pamilya po na sila. Mamurin, foreigner na lang ko. Ay.
Wala ka to si nanay diri dati ah, kung ni Agi.
Napalimpyo na siya di ay.
Ah, ay kapalim ko na siya diri daan si
Ha?
Gaga, Japanese, don't speak Bisaya.
nanay ba.
She is Japanese.
Si Mother akong inistorya na si nanay.
Oh, siya di ay. Sorry.
Unya.
Nakapalimpyo na siya to ni Agi, si nanay.
Oo, oo.
Ay, wala lang na ano dayon.
Mag-speak ano ka kay mother kay...
Kapalimpyo kaduha na nilang balik. Pero tong pero lain-lain sila nga panahon.
Sige daw, ikaw daw, ikaw daw istorya. Ay.
Lain-lain nga time.
Mm, like, like,
Ikaw daw istorya ka nanay, Japanese ba? Hmm.
Sawa...
Sorry.
<laughs> Ngayon ko, sawadee ka! Niyama! Arigato! <laughs> Sige lang, Udoy. Kadlaw-kadlaw lang.
Gani.
Funny, funny. Di ba, mother? Always funny. Ay!
Sakit sa kilid niya.
Sakit.
Kasi
Gikuha nila ilang imong ingrown man. Agwantaha kay aron ma-relax imong kuan.
Don't worry about your nails, mother. Uwi ka muna. Iwan mo muna itong paa mo. <laughs>
Limpyo na oh.
No. No. Ang music, may. What do you want? Music ani kusog madunggan. Gabidyo man ko gunsa ko haw. Magawas mo di parlor way ulo ron. Ay kita no ka sa braces mo yay. Alo ay, nindot imong braces. Ne, patanaw braces mo be. Be, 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 be. Paano magpa-cute si Erlita? Sige be. Alam, magsabit jud ang bulbul sa buhok ano sa ano.
Pas pas si nanay si, si nanay diri ko panuman.
Be, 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 be. Nag, ano lagi imong bibig naghabok? Hmm. Ano man na ang mga BFF? Share, share your blessing yay, no? Ikaw tiglimpyo, ako tiglupot.
Mani man magay na cuma lagi di nunggu ba. Mani sure ano mani sure pleng ba di lab.
Fungus gani sakit sa kuko.
Mm. Oh. Wow. Perfect. Kung tagaan ka sang kinabuhi karon nga adlaw ah. Yay, nay ko katanungan si Muyay.
Siya man.
Tagaan ka sa dalawa ka oras. Diri sa kalibutan, ano buhaton mo sa dalawa ka oras? Ano unahon mo?
Tagaan ko duha ka oras. Ano ba namatay na ko?
Oh, mapatay ka na after 2 hours.
Tapos gitagaan ko sa duha ka oras.
At tagaan kag time pa. Mm.
Hmm. Duha ka Oran sa imong himuon.
Ano imuon mo sa dalawa ka oras?
Ano, siguro um sa pamilya ko yan mag magpanidin ko mga ikog mga mga ikog sorry. Feel ako nga love na ko sila.
Di, dalawa ka oras di kung sa Manila imong ano malakaw ka sa Manila.
Duha ka na ka oras unsa gani akong buhaton amo gani akong buhaton no.
So, malakaw ka pa.
Ay natatagaib ka ng sitwasyon nga nako sa Manila una mo. <laughs> Amo na to itong duha ka oras. Ipa-feel na ko nga love na ko sila ano.
Hmm.
Ng family, mga ikog sorry kung makisala ikaw, ikaw di ay.
Ako?
Mm.
Ikaw magi-question ko.
Ya, eh, pangatawag pa na ako sa imo ha, balik.
Mga ko pasaylo.
Hmm, di ba?
Una-una ko no. Adto na ko simbahan, Lord, dagan ko lucky. <laughs> Tama man.
Tama.
Ang last na ako adto ang simbahan, di ba?
Dabay-dabay.
Di unahon kun ako unahon gyud nako akong relasyon sa Ginoo kay ang tawo mamatay duha man ka paingnan niya,
Oh, ikaw mader. Wala na.
Mm.
impyerno langit. Maniguro gyud ka nga moadto kag langit.
Correct.
Mangayo kag pasaylo sa Ginoo human ana kung naay paminaw nimo nga nasuk-an nimo, wala nimo gipasaylo, pasayloon nimo.
Mm. Oo no.
Kung pwede adtuon nimo ingnon nimo nga nasuko baya ko sa imuha, pasayloa ko ana.
Uy, kabalo nga 2 hours na lang dahil mong kinabuhi.
Kay mao nang importante, importante ang imuhang kinabuhi pagkahumatay nimo kung isital gyud na nimo.
Correct. Mm.
Oo.
Oo, sital gyud na nimo. Imong relasyon sa Ginoo una-una gyud.
Tama, Jud.
Kay kung masital na nimo, anytime kuhaon ka, wala gyud ka.
Tama, Jud.
Then oo, then duha man ang kamandan sa Ginoo.
Alis ano na ka? Mm.
Atong higugmaon ang Ginoo, kumot natong kusog.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit.
Oo. Then ikaduha, ikaduha higugma ang imong.